Oh, <laughs> hindi. Sisihin mo pa ako. Kala ko na yun. Yan na? Kala ko hmm, yun. Eh. Ay, no. May mura lang. Wala mo Ay, go. 61.20. Ito, 1.30. Akan pang ayos na may. Ay, wala pala. Ang dalang ano. Ay, ito. Walang mga ano, ano. Ay, parang mas maganda yun. Ay, ibalok pa rin yun.

Ayan na. Yung mga pang-ayos. Oh, saan pang-ayos? Sombrero lang. Ano yung maganda? Ito, 138. Eh, what are you Ano pa nagkaiba na nun? Ano yung nakalagay dito? Yun, may bag yun. Eh, ito, wala. Pwede mong palta ng damit. Pangit yun, damit. Tama sa Tama na. Ay, oo. Ay, oo. Maganda ito umay, baggas o nga lang. Bakit naka-run niya ng damit? Mai! Huwag din lang yung sirain kay Mai. Anong paa naman? So scary. Uy, mam, binili tayo yung anong binili mo. Kung alcohol mo, may asap. Ah, ito o! 101 lang, wilo. Gasa hindi na iibalok, tan. Na, ay, yung ano, yung kamay hindi. Ayan. Yung braso yung mismo sa nun sa taas, na ibalok po. Hey, ito. Yan, na ibalok po. Ito? Gara naman ang bibili ng regalo, di gusto meron din siya eh. Ha? Meron kayong dapat? Ha? Wait lang. Gabi! Ano bang gusto mong re-regalo kay Mai? Alan? Ah, itong unang tinignan namin. Eh, mahal namin yun eh. Hindi, mura lang. <laughs> ah, eh, alin ka mas magandang damit? Ayun, na lang, dress! Oh, hala ka dress nga. Na. Ay, mas maganda tayong damit nito. Ayan na. Tara. Okay. Alam mo. Parang ito mo, ano, 140.